Mga guys, ayan. Bali, nandito na tayo ngayon sa looban ng aking biyanan. Ayan. And then, yun nga, no, ah, uh, tinanghali kasi tayo ng gising eh. Dapat kukuha tayo ng rambutan. No, ang problema, tinanghali tayo ng gising. Kaya siguro bukas na lang. Ayan, and then papakita ko sa inyo guys dito sa looban yung uh, mga tanim na rambutan ng biyanan ko. Ayan, papakita ko sa inyo guys, namumutiktik sa bunga. May mga saging din, marami pang iba, may mga langka, iba pa. Ayan, ito guys, Wachi, papakita ko sa inyo. Ito, let's go. Ayan, dito tayo sa looban. Kita nyo yung ano, yung rambutan. Nakikita nyo ba yung bunga? Ayan o, sa taas, ang dami. Ayan. Marami pang tanim yan, meron pa doon. Ayun, ang dami doon, ayun, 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 ayun. Hindi nyo makikita na medyo mataas. Ayan. Meron pa doon mga puno ng rambutan. Ayan, may langka pa. Ayan ako, makikita nyo guys. Ayan o. Mataas kasi. Ayun, ayun. Ayan o. Pulang-pula o. Ayun o. Ayan, di makita. Ayan. Silipin natin dito. Ayan o. Ayun o. Ayan guys o. Mga bunga ng rambutan o. Ayan o, ang dami o. Ayan. Oh, diba? Ayan. Yung pa sa dulo ron, dami doon. Ayan. Ito, taniman ng aking biyanan. Ayan. May mga santol din. Ayan. Yung santol nandun eh. Banda. Ayan. Bilang mga guys, at uh, bukas lang tayo. Ayun pa, oh. Daming bunga, oh. Pa isang puno oh. Oh. Ayan oh, sa kapa oh. Dami. Oh. Daming bunga, bawat puno. May buko pa. Ayan. Santol. Ito yung santol. Ayan, naglalaglagan na lang oh. Dami oh. Ayan yung santol. Ito, rambutan na naman oh. Daming puno rambutan. Sabi tits, daming bunga. Ayan.
Bukas na tayo kukuha. <laughs> Gumala muna tayo dito. Nakabihis na kasi ako eh. Ayan, papasok na akong trabaho. Tinanghali tayo ng gising mga guys. Bukas na tayo kukuha ng rambutan. Sabi, ang daming bunga. Oh. Ayan, ata. Tanghali na eh. Tinanghali tayong gising. Grabe, ang daming mga bunga oh. Nakaraan, meron dragon fruits. Ayan, may buko pa. Ayun yung mga rambutan. Ayun. Grabe, ang dami. Mumutiktik sa bunga. Ayan oh. Daming bunga oh. Yun. Oh. Ayan. Ayan bunga. Ayan. Bukas na tayo mangunguha. Medyo late na tayo. Yun. Ito na mga guys, pinakita ko lang sa inyo yung uh, uh, pinagkakalibangan ng mga biyanan ko dito. Yung mga tapatan, pananim nila. Ayan. Ayan. Okay. Susunod na vlog natin, punta tayo rito. Mamimitas tayo rito mga guys. Lang.